Seafoods Ayan Halo <laughs> Happy Easter, everyone <laughs> Iloto na Ya native chicken ni Toto Freddy shout out ta sa Imo Inday shout out sa Switzerland Ayan. Oh, hug family kaunta oh, esen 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 oh, ang guwete bakit lonely ang kanta mo Mm Harap -hmm. talaba. Nung John, luto nung John niyo. Na, na, met. Native nga manok nito to Freddy. Harap na talaba. Oh. Ay, Thomas. Ah, ito mas. Ah, ito to. Oh, Essen, oyster. Yeah. Hmm. Eh? Collection. Wala na <laughs> Ah, ay, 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 ay uh, ano na ganin, eh? Ah, uh, cucumber salad. Mangga, oh. dai laway-laway ka da, oh. Laway. Laway. <laughs> laway. <laughs> ay, uh, eh, lari ko, oh. Mga, mga palangga. Nga mga inablos, oh. Kaon lang ka muda. Ay, tig-tig. Nakasi. Sa, uh, slow connection ah. Uh, family get together pag Sunday hindi nakapunta ng dagat. At to sa dagat kita mga kainit. So wala hindi tanan nga familiarity sa iba nag honeymoon. Uh, Shout out sa iba jingjing Jing jing. <laughs> Poli na ka bode. Oh. <laughs> Kaon ta, ara o. Ah, rin sa guay niyo lang isa, o ginakawata rin na mo oh, Ang balay. oh. Ay, no, no, shout out, o. Oh. Kaon, di ka kato, di ang ka, no? um, family. Oh. So. kau tanai. So Ito. ah. Uh, lugar ni Mami Pris. So, uh, oh. Easter everyone Ayan, kapatid ko pag kailangan nyo ng Suzuki ang kotse, bili na ka sa kanya Yan. hello Kristen

pa. Wala na. Si Nining to ya. Si Tito. Si Nunay. Si Toto. Di na. Sino pa? Si Nunay. Si Toto. Oh. Wala mo man shout out na. Ja. Siya. Sige. Ah. Uh... Shout out na lang po sa lahat. Shout out po kay Kiko Family. Hmm. Ha? <laughs> Kasi no <noong> family. Ah. <laughs> uh, sige, shout out na lang po at um Betong. <laughs> Get together kami pag Sunday. Naglalag, oo. Sige lang, kain lang kayo. Kakain din ako. Ayan po. So, iano na po ha. Saglit lang ating live. Baka tayo mag... Uh, mag... Uh, Copyright. So, thank you po for watching. And happy... Blessed, happy Easter Sunday, everyone.